Naging sikat ang reporter na si Porter dahil siya lang ang nakarescue sa batang babae na hindi mahanap-hanap ng mga autoridad. Ngunit sa kabila nito ay malungkot pa din siya dahil ang kanyang trabaho bilang isang manunulat sa dyaryo ay nagsisimula ng maging laos at nangangamba siyang hindi na magiging sapat ang kikitain niya para sa pamilya. Isang gabi ay dumalo siya sa party ng bilyonaryong si Hobbs na kamakailan lang ay binili ang publishing company na pinagtatrabahuan niya. Napansin ni Porter ang isang magandang babae na nagngangalang Caroline. Matapos mapansin ang mga pasimpleng titig ng reporter ay nilapitan ni Caroline si Porter. Pinuri niya ang mga gawa ng manunulat, ngunit alam ni Porter na iba ang pakay ng babae sa kanya. Dahil doon ay inimbitahan siya ng babae sa kanyang apartment para maipaliwanag niya ang lahat. Biglang dumating ang sekretarya ni Hobb at sinabing hinahanap si Porter ng bago niyang amo. Gayunpaman, nang ipakilala siya kay Hobbs ay hindi man lang siya pinansin nito. Binalikan niya si Caroline at tinanong kung tuloy pa din ba sila sa kanyang apartment. Sa apartment ay binigyan siya ni Caroline ng isang sobra na naglalaman ng mga larawan ng isang bangkay. Ang bangkay ay sa yumao niyang asawa na si Simon, isang matagumpay na filmmaker na kalaunan ay nakitang patay sa isang dinemolished na gusali. Naglalaman din ang sobra ng mga maliliit na piraso ng jade na natagpuan malapit sa bangkay. Hindi matukoy ng pulisya ang sanhi ng kanyang pagkamatay o kung paano siya nakapasok sa gusali gayong naka-wired fence naman ang lugar. Dahil sa siya ay sikat sa paghanap sa nawawalang bata ay humingi si Caroline ng tulong kay Porter na malutas ang kaso ng kanyang mister. Masaya at kontento ang buhay ni Porter kasama ang kanyang dalawang anak at asawang si Lisa na isang surgeon. Unti-unti na ring binibigyan ng pagkilala ang kanyang column sa pahayagan. Ang problema lang ay hindi na sila nakakakuhang mag-asawa ng sapat na aksyon dahil sa kanilang mga abalang schedule. Bumalik si Porter sa apartment ni Caroline at tinanong niya ito tungkol sa relasyon niya kay Simon. Sinimula ng byuda sa kung paano sila nagkakilala. Dahil sa kawalan ng pera at trabaho ay sinubukan ni Caroline ang kapalaran sa New York at isang araw sa isang bar ay nilapitan siya ni Simon at binilhan ng inumin. Kilala niya ang lalaking iyon at naging masaya ang kanilang pag-uusap hanggang sa biglang nagpropose si Simon sa kanya agad-agad. Matapos pag-isipan ng ilang segundo ay sumagot si Caroline ng oo. Nagplay si Caroline ng ilang video na kinunan mismo ni Simon at napansin ni Porter na napaka-spontaneous ng filmmaker at obsessed siya sa pag-film sa kahit anumang bagay. Sinabi ni Caroline na masaya sila sa unang 6 na buwan ng kanilang kasal, hanggang isang gabi ay bigla na lang hindi umuwi si Simon at nang maglaon ay natagpuan ang kanyang bangkay sa na-demolished na gusali. Inamin ni Porter na tsamba lamang ang pagkahanap niya sa batang babae at giit niya ay mas malulutas ng mga pulis ang pagkamatay ni Simon kaysa sa kanya. Naniniwala siyang alam ito ni Caroline kaya naiisip niya na baka may iba itong kailangan sa kanya. Tugon naman ni Caroline na pumunta pa rin si Porter sa kanyang apartment kahit alam nitong hindi niya malulutas ang pagkamatay ni Simon, kaya marahil ay mayroon din siyang ibang pakay. Namuo ang init sa katawan ng dalawa ngunit pinili ng loyal na mister na labanan ang tukso at umalis. Ilang sandali pa ay napagtanto niya na naiwan ang kanyang cellphone sa apartment kaya napilitan siyang bumalik sa loob. Nang walang sumagot sa kanyang katok ay pumasok si Porter at doon ay nakita niya ang magandang byuda na naliligo at pinapasaya ang sarili. Nahuli ni Caroline na pinapanood siya ni Porter at sinubukan ng lalaki na humingi ng tawad.
Inamin ng biyuda na siya ang iniisip nito habang pinapaligaya ang sarili, at matapos ang kaunting panunukso ay bumigay na ang loyal na mister sa tawag ng laman. Naging interesado si Porter sa kaso ni Simon kaya binisita niya ang lugar kung saan natagpuan ang bangkay nito. Pinag-iisipan niya kung namatay ba ang filmmaker bago ang demolisyon o pagkatapos nito. Dinala ni Caroline si Porter sa bangko kung saan kinuha nila ang koleksyon ng mga memory cards ni Simon na naglalaman ng mga raw videos ng kanyang spontaneous na buhay. Mahilig palamang prank ang filmmaker kay Caroline at madalas ay naiinis ang misis dito. Tinawagan si Porter at sinabihan na pumunta sa opisina ni Hobbs. Paglabas niya ng bangko, napansin niyang tila may nagmamasid sa kanya. Sa opisina ni Hobbs ay inakusahan ng bagong boss si Porter na may relasyon siya kay Caroline. Giit ni Hobbs ay pinapadalhan siya ni Caroline ng mga blackmail videos at inutusan niya si Porter na hanapin ang orihinal na kopya nito. Nang subukan ng reporter na tumanggi ay pinagbantaan siya ng boss na sisibakin sa trabaho at ilalantad ang kanyang kataksilan sa asawa nito. Patuloy na tinignan ni Porter ang mga memory card ni Simon, ngunit wala siyang makitang kahit ano na makakatulong sa paglutas ng kanyang pagkamatay. Pumunta siya sa apartment ni Caroline kung saan ay inalok siya ng biyuda ng alak at nagsimula na namang mag-init ang dalawa hanggang sa humantong ulit sila sa kama. Pagkatapos ng kanilang sibakan ay tinanong ni Porter si Caroline tungkol sa video na hinahanap ni Hobbs. Giit ni Caroline ay hindi siya ang nagpapadala ng mga videos na iyon at sinabing hinahanap din niya ang kopya nito. Tinanong ni Porter kung ano ang laman ng video at inamin ni Caroline na isa yung video nila ni Hobbs. Mahilig ang kanyang yumaong asawa na bigyan siya ng mga nakakasuklam na hamon. Isa na rito ay ang videohan ni Caroline ang sarili habang inaararo ng iba at ang napili niya ay ang bilyonaryong si Hobbs. Subalit sa sumunod na araw ay kinuha ni Simon ang flash drive at hindi na kailanman nakita ni Caroline ang video. Tinanong ni Porter kung bakit gusto ni Hobbs na mawala ang video gayong isa itong bagay na dapat niyang ipagmalaki, ngunit tumanggi si Caroline na sagutin ito. Sa pag-uwi ni Porter ay biglang lumitaw ang mga goons ni Hobbs at binubugbog siya habang hinihingi ang video. Bago umalis ay binalaan nila ang reporter na pupunta sila sa kanyang bahay kung hindi niya maibigay ang tape bukas. Kinabukasan, ipinagpatuloy ni Porter ang kanyang pag-imbestiga hanggang sa matagpuan niya ang ama ni Simon na nakatira sa isang nursing home. Tinanong niya ito kung nag-iwan ang anak niya ng memory card, ngunit walang tugon ang matanda. Matapos kalkalin ang mga gamit ay nakahanap si Porter ng isang video camera na may lamang SD card. Nakatanggap siya ng isang emergency na text mula sa kanyang asawa at napag-alaman niya na binaril ang kanyang anak at babysitter ng mga di kilalang lalaki. Nang mapagtanto na may kinalaman dito ang trabaho ng mister ay nagpasya si Lisa na ilayo ang kanyang mga anak at dalhin sa bahay ng kanyang ina. Galit na pumunta si Porter sa bahay ni Hobbs, ngunit sinabi ng katulong na nasa London ang kanyang amo. Nakuha ng galit na ama ang numero ni Hobbs at binantaan niya ang bilyonaryo na ipapadala niya ang mga kopya ng video sa lahat ng TV station kung hindi niya papahintuin ang mga tauhan. Subalit tila hindi natinag si Hobbs, datapwat binigyan niya si Porter ng 24 na oras para maibigay ang video, at kung hindi ay mas masahol pa ang kahihinatnan ng kanyang pamilya. Tinignan ni Porter ang laman ng SD card mula sa kamera at tuluyang gumuho ang kanyang pag-asa dahil naglalaman lamang ito ng video ng matanda habang binibisita ni Simon at ng isang ginang na nagngangalang Mrs. Segal.
Ayaw sumuko ni Porter kaya binisita niya ang ginang. Dahil walang tao sa bahay ay pumasok si Porter at doon ay nakita niya ang isang invoice kung saan nakalagay na binibigyan ni Simon si Mrs. Segal ng buwanang allowance kasama ang $5,000 para sa isang sikretong serbisyo. Dumating si Mrs. Segal at natakot siya nang makita ang estranghero sa kanyang bahay. Humingi ng tulong sa kanya si Porter at sinabi niyang siya ay desperado. Pagkatapos malaman na siya ang sikat na reporter sa dyaryo ay kumalma na ang ginang. Ayon kay Mrs. Segal, si Simon ay matalik na kaibigan ng kanilang yumaong anak. Namatay ang ina ni Simon at naging abala naman ang kanyang ama sa trabaho, kaya inalagaan niya ito at itinuring na parang anak. Nang yumaman si Simon ay palagi na niyang pinapadalhan ng buwanang allowance si Mrs. Segal. Dahil ayaw niya na makatanggap ng libreng pera ay binibisita ng ginang ang ama ni Simon sa nursing home para alagaan. Tinanong ni Porter ang tungkol sa $5,000 at sinabi ni Mrs. Segal na inutusan siya ni Simon na pasekretong ipadala ang mga SD card sa isang Mr. Hobbs. Giit niya ay mayroon pang isang card na natitira at hiningi ito ni Porter. Sa video ay makikita na sa gabing magsasalpukan na sana sina Caroline at Hobbs ay ibinunyag ng bilyonaryo sa babae ang kanyang itinatagong sikreto. Hinold up siya noong siya ay binata pa at ang isa sa mga holdupper ay sinaksak ang kanyang ari dahilan para maputol ang kanyang sandata. Ipinakita niya ito kay Caroline at dahil naantig ang babae sa kanyang katapatan ay ibinunyag din niya rito ang kanyang nakakapanlumong sikreto. Ibinulong niya ito kay Hobbs kaya hindi na ito naririnig sa video. Ibinigay ni Porter ang memory card kay Hobbs at ipinaliwanag na hindi si Caroline ang nagpapadala nito sa kanya, kundi isang inosenteng babae na binayaran ni Simon. Samantala, ipinangako ni Hobbs na titigil na siya sa pagbabanta laban sa kanya at sa kanyang pamilya. At bilang tanda ng pakikipagkaibigan ay inabot sa kanya ng boss ang isang susi na nakuha nila sa apartment ni Caroline at sinabing hindi nila matukoy kung para saan iyon. Ngayong tila maayos na ang lahat ay may bumabagabag pa rin sa isip ni Porter ang misteryo ng pagkamatay ni Simon. Bumalik siya sa lugar kung saan natagpuan ang bangkay ni Simon at napansin niya ang isang nakalak na pasukan sa basement. Gamit ang susi ay nakapasok si Porter at matapos kalkalin ang mga durog na bato ay nakita niya ang basag na ulo ng isang jade horse. Napansin din niya ang isang hidden camera na naka-install sa elevator at may laman pa itong memory card sa loob. Makikita sa recording na pumasok ang mag-asawa sa loob ng gusali noong gabi bago ito e-demolish. Kinuha ni Simon ang jade horse na iniregalo ni Hobbs kay Caroline. Giit niya ay nakalock sila sa loob ng gusali, at kung hindi sasabihin ni Caroline ang sikreto na ibinulong niya kay Hobbs bago sumikat ang araw ay madidemolish sila kasama ng building. Tumanggi si Caroline na sabihin ang kanyang sikreto kaya binasag ng baliw na si Simon ang jade horse. Ipinakita niya ang susi ng elevator at inihagis ito sa ilalim ng kama. Nang kukunin ito ni Caroline ay agad pinusasan ni Simon ang kanyang binti gamit ang kadena na nakatali sa elevator. Ayaw pa ring sabihin ni Caroline ang kanyang sikreto kaya nilunok ni Simon ang susi ng kadena at pinaandar niya ang elevator upang mahila pababa ang kanyang misis. Sinimulang magkwento ni Caroline habang nagpapanik, ngunit isa lang din pala ito sa mga prank ni Simon dahil nakaset na pala na hihinto ang elevator bago pa siya mahila pababa. Sa kanyang galit ay kinuha ni Caroline ang isang piraso ng basag na jade horse at sinaksak ang kanyang mister. Pagkatapos ay hiniwa niya ang tiyan nito para makuha ang susi ng kadena.
Kinabukasan ay nakipagkita si Porter kay Caroline at ibinigay niya rito ang basag na jade horse. Nagpanggap ang byuda na hindi niya alam kung ano iyon, ngunit inihayag ni Porter na alam na niya ang totoong nangyari. Ibinigay niya kay Caroline ang kopya ng recording at bilang kapalit ay inamin sa kanya ng byuda ang kwento sa likod ng kabayo. Noong bata pa siya ay gustong-gusto ni Caroline ang kabayo, at sa tuwing hihingi siya ng isa para sa kanyang kaarawan ay binubugbog siya ng kanyang stepfather. Hanggang isang gabi, pumunta ang kanyang stepfather sa kanyang silid at nangakong bibigyan siya ng kabayo sa kanyang kaarawan kung ililihim niya ang anumang gagawin nito sa kanya. Hindi tinupad ng kanyang stepfather ang kanyang pangako, at nang magbanta si Caroline na sasabihin sa kanyang ina ang ginawa nito sa kanya, ay pinangako ng stepfather na makukuha na niya ang kabayo bukas. Kinabukasan, dinala siya ng kanyang stepfather sa rancho kung saan naghihintay ang kanyang kabayo, ngunit biglang inilabas ng amain ang kanyang baril at pinatay ito. Matapos marinig ang kwento ay nagpaalam na si Porter kay Caroline at umalis. Hindi sinabi ni Porter kay Lisa ang totoo na humantong sa tuluyang pagkasira ng kanilang marupok na pagsasama. Isang araw ay binisita niya ito at nakita niya na ngayon ay mapayapa na siyang namumuhay kasama ng kanilang mga anak, malayo sa mga panganib na dala ni Porter. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.